I feel good. I knew that I would not.
So ayan, good morning mga katindero, mga katindera. Na ito, ngayong araw na to ay Independence Day pala. So mabuhay tayo mga maliliit na mga negosyante, mga tindero, mga tindera na kahit sa hirap ng buhay ay pilit nating binabangon ang ekonomiya ng ating bansa.
Oh my god.
Yan. Malaki ang contribution natin sa ekonomiya ng ating bansa, mga maliliit na negosyante, alam niyo kasi nagbabayad tayo ng tax. Sa ngayon, sa dami ng gustong magkakaroon ng maliit na sari-sari store.
Thank you.
Yan, kumukuha sila bago sila makapagtayo niyan, kumukuha sila ng permit. Kumukuha na sila ng sedula.
What?
Ayan, tax. Yan, kaya mabuhay tayo ngayong Independence Day. Hindi lang yung mga sundalo lang, mga, ayan, nasa mga gobyerno tayo din. Mabuhay tayong lahat at itayo natin ang bandera ng pagiging isang maliit na negosyante. Yun. So sa topic natin araw na to, sa araw na to, ang topic natin ay mabilisan lang to. Yun. Nagtatanong kayo, no, ito kasi personal experience ko, kung bakit maraming maliliit na sari-sari store ang nagsasara. Papansin niyo yan. Halimbawa na lang dito sa amin sa gilid ng highway. Pag ako ay pumupunta ng city, maraming mga maliliit na sari-sari store ang nakikita ko, ano lang, magkakatabi, halos. Magkakatabi. Tapos yung isa bukas, yung sumunod na dalawa sarado, yung isa na naman bukas. <laughs> Yun, napapansin ko yan. So ibig sabihin, mayroon talagang gustong maraming pumasok sa isang sari-sari store. Ngunit sila ay may tatlong kulang. Yan. Ito lang talaga ang ano, dapat tandaan natin, tatlong kulang lang yan. Yan kasi ano na to eh. Sa akin parang tested na to, tested na talaga to mga ka-people dahil 3 years pa lang ako sa industriya na to. Pero alam mo yun kasi ako yung ano, ako kasi yung hands-on, kasi ako yung hands-on. Kahit maliit lang yung tindahan ko mga ka-people, yan. Pakonti-konti lang yung item ko. Pero semi-kompleto yan mga ka-people. Ito kasi yung una, pinakamaliit talaga. Alam mo naman natin na sa pagpasok natin ng sari-sari store o pagpasok natin sa negosyo, kailangan natin ng puhunan talaga. Ayan. I'm talking about maliit ha, maliit. Maliit o malaki. Ayan. Ang maliit na at o malaking puhunan, sari-sari store ay kailangan talaga natin ng puhunan. So nagdedepende yan sa ano sa sayo. Ano bang kailangan ng ano bang gustong puhunan na ano ikapital mo sa yung maliit na sari-sari store. Yan, ang sinasabi so nakaraang video ko, tinalakay ko doon ang ideal, yung parang Parang ano talaga, parang kung sa laban pa, okay na to. So kung mayroon kang 15K sa maliit na sari-sari store mo, laban na yan. Ayan, laban na yan. Tapos, pag yung 15K na yan, huwag mong sayangin na ano, dahil kung kailangan, ilista mo lahat ng kailangan mong bilhin na mga importante para sa pagbukas mo. Ayan. So yan mga people, may bumili kasi yan sa tindahan natin. Sunod-sunod. Kaya medyo natagalan ako makabalik. Nainisip ko, nasa 15K tayo yan. So nasa lista mo kasi yung mga gustong paninda na bilhin mo para sa opening ng store mo. Yung piliin mo, yung mga item na talagang kailangan, basic na ano, kailangan sa araw-araw ng ating mga customers. Yan. Ang unang target mo kasi sa opening ng stores mo is yung mga kapitbahay mo. Yung pagpalagay na natin yung buong barangay mo, na kung halimbawa maliit lang yung barangay mo, yung halimbawa buong barangay mo kasi alam na nila na ano, magtayo, opening mo ngayon ng tindahan mo. So expected na nila yan yung mga bagay na pagpunta nila ay dapat meron ka. Ayan, kasi malistahan mo. Kasi yung ibang mga customers kasi natin sa barangay natin, parang nagte-test sila. Yan. Tinetestingan nila kung kumplito ka ba yan. Kumplito yan. Ay, doon tayo bibili kasi ano, kahit maliit, kumplito yan. O, diba? Pa isa-isa, kahit maisa. Ang importante lang, halimbawa, 5, 2, 3, 4. Meron kang stock. Yung mga fast moving naman talaga, halimbawa itong, palagay na natin sigarilyo, fast moving yan. <laughs> Hindi pwedeng isang kaha lang yung bilhin mo sa isang araw. Dapat meron kang ano, kahit na ito kalahating rim muna. O, sa ganito, sa isang linggo. Dahil umpisa pa nga. Ang importante kasi doon mga people, para balikan ka talaga is kumplito ka. Kung hindi man kumplito, at least may maibigay ka na ano, maibigay ka na ano, yung parang talagang hindi naman sila maghanap ng ano, ng tawag dito, ng gulong sa tindahan mo dahil alam nilang tindahan yun. Alam mo, matinitestingan ka talaga na ano, nagtitesting yan sila sa'yo. Kasi gusto nilang malaman kung worthy ba yung ano, yung worthy ba yung pagbalik-balik nila sa tindahan mo. Kasi pagpunta nila sa tindahan mo, wala ka pala. Pangalawang beses wala. O, di na yan babalik. Diba? So yung mga people, may bumili na naman yan. Yan yung sinasabi ko na ano, diba? Tetesting ka nila para malaman nila kung okay ba tong tindahan mo. Ayan. Pag okay yung tindahan mo, babalik-balik na yan mga people. Yan, dahil nakuha mo na yung ano kanilang gusto. Yan. So pangalawa, na talagang mali. Mali talaga yan ha, mali. Ang mali natin ay hindi natin alam yung ating market.
Ano bang minamarket natin dito? Ito yung mga taong nakapaligid sa iyo. Alamin mo kung anong gusto nila. Maliban doon sa mga kapitbahay natin, ang mga kapitbahay natin din. Yan yung pinaka-importante din ano. Alamin mo na ano yung kailangan nila sa araw-araw. Halimbawa, dahil kakaumpisa mo lang ng pagbukas ng tindahan mo, naghanap sila ng pulbo, ng sabon na ganitong brand, toothbrush. Yun, yung mga basic din na minsan nakakalimutan natin na halimbawa yung mga tawas, yung mga deodorant, yan. So, una, kung pagbili mo ng ano, kung nakalimutan mong ilista, dapat i-take note mo yun sa notebook mo. Tapos, pag napaikot mo na yung puhunan mo, kung meron ka ng benta sa mga paninda mo, tapos yan ang susunod mong bilhin. Ang ibig kong sabihin, dapat tandaan mo yung mga item na hinahanap ng mga customers mo na wala pa sa'yo para dagdag na rin na paninda sa tindahan mo. Ganito yung nangyari sa akin mga people. Isang beses, hindi isang beses, maraming beses na. So isang that time na kasi mga people, pag opening na tindahan ko, hindi ko alam kung anong gusto na drinks ng ano ng mga nagsidaan kasi gilid nga ng highway. So that time din magkakaumpisa ng COL dito, ng construction ng COL kasi may bang house dito malapit. So ang alam namin, sigarilyo lang, okay. Nang bumili kami ng sigarilyo, ang gusto pala nila ay itong brand na to, Winston. Iba na to, Winston na to, Winston brand. So, yung araw-araw, Winston, Winston. Oh, mabilis yung Winston ah. So, siguro sa mga isang linggo, naka 5 rim kami ng Winston. Tapos, ano, yung pang sigarilyo, wala. Parang konti-konti lang. So, ang style ko noon yun. Dinamihan ko na talaga ng bili. Nang pumunta ako sa supplier, dinamihan ko na ng bili para hindi na pabalik-balik. Yan. Tapos yung drinks nila, ayun, malakas yung Sting. Boy, Cobra, hindi po wala. Konti lang Cobra. Kaya that time na yun, marami akong nung stock na basiyo dito na ng bote. Pag alis nila, <laughs> humina din yung Sting. Yan yung sinasabi ko sa'yo, know your place, know your market, di ba? Kung ano yung mabilis na benta sa month na to, yan, kunin mo. Huwag mong ano, kahit wala kang puhunan, pilitin mo na ano, yung kumbaga, yung mga benta sa iba, doon mo muna, ano, at least yung ibang tinda, meron ka pa naman. I-divert mo muna, i-divert. Pero nandun lang yung puhunan, mga ka-people, yan. Nung, yung isang ano din, may isang regular customer na ako dito, yung taga DP. Yun, mga dayo yun sila, mga ka-people, mga DP. Nagtatrabaho sila sa silangan ng mga drill corp. Ang gusto nila is May hinahanap sila ditong item na wala sa iba. Nung nakita nila dito yung item na hinahanap nila sa tindahan, yun, nagiging regular customers ko na yun sila mga ka-people. Dahil yung item na hinahanap nila araw-araw, punta sila pasok sa trabaho, nandito sa tindahan ko, hindi na sila pupunta sa iba. Kasi kung nandito na nga sa akin at aside doon, nabibili na rin nila yung ibang gusto nilang, halimbawa, candy, kape, gatas, yan, soft drinks. O yan. Yun yung sinasabi ko na ano, know your market. Mga kapitbahay natin, alamin natin kung anong gusto nila maliban doon sa asin, bitsin, toyo, suka. Ayan, para hindi na sila lilipat. Kung lilipat man sila, at least choice na nila yon dahil halimbawa, kung sumipat man sila dahil sarado ka, ang importante doon, yung meron sila na pagpunta nila sa tindahan mo, may bigay ka. Know your market, mga ka-people. Kahit na sa mga araw-araw na ano, nagdaan na, ano bang, oh, may nakita ka, no? May hawak siyang ano doon na, wala ako ah. Oh. Yun, dapat sa sunod na beses na mamimili ka ay dapat bilhin mo yung item na yun. Yan. Para pagdaan nila, uy, wala ko, di ako bumili sa tindahan na yun, ah, meron pala doon ah. Next time na makita nila yung item na yun, hindi na sila. You know your market. Yan. Bata, matanda, yung mga nagdaan, mga magsidaan lang sa tindahan mo, yan, know your market. Para, yan, mag-stick sila sa tindahan mo. Ang last mga ka-people, ito yung pinaka-importante din eh. Ito talaga yung pinaka-importante. Bakit maraming nagsasara? Yan. So mga ka-people, kung saan ka man ngayon at nakita mo yung video na to, paki-comment below na lang para ma-update kita sa mga bagong video ko at saka ma-shout out kita sa next video ko mga ka-people. Mag-comment down below na lang mga ka-people. Okay. Ang last mga ka-people talaga is back up na puhunan. Back up na puhunan. Ito yung talagang pinaka-importante din talaga. Back up na puhunan. Kasi in case of emergency mga ka-people, ganyan. Natural lang na may utang, natural lang na medyo malugi, matumal ang paninda. Tapos halimbawa may gusto kang bilhin para idagdag na paninda sa tindahan mo, aside doon sa pinaka-capital mo, ay makukuha mo doon sa backup na puhunan. Diba? Sa backup na puhunan mo doon. Kasi halimbawa, medyo yung paikot-ikot mo ay hindi masyadong maano. So yung backup na puhunan, pwede mo na yung gamitin mga ka-people. Huwag mo lang ubusin talaga yung backup na puhunan. Yung backup na puhunan kasi pag stagnant, na stagnant dahil isang pagkakamali din natin mga ka-people, yun talaga yung ano, yung pagpapautang natin. Tulungan, natural naman sa mga regular customer natin yan eh, pautang. Pero kung sa backup na puhunan meron ka, mapagpatuloy mo pa rin ang pagpapalago ng tindahan mo. Yan. Halimbawa, ito, kailangan mo na ng item na mga sardinas. Tapos, kulang ang budget mo dahil ang maraming ang ano, kulang ang budget mo dahil hindi pa napaikot nga yung iba, nasa ano pa, nasa list, nasa utang pa yung pera. So sa backup na puhunan na yan, doon mo magagamit na yung backup na puhunan. Yung kasi ang kadalasang mali natin mga people, pag wala tayong backup na puhunan, wala. Simot tindahan natin. Ayan. Simot na natin, lalo na mahilig ka magpautang. Nako, patay tayo dyan mga <laughs> people. Yan, iwasan natin ang masyado tayong open. Ano ba, mabait. Ayan. So salamat mga people, laging tandaan natin yung una, puhunan na. Nasa sayo yan kung magkano ang laki ng puhunan mo. Diskarte mo na yan. Tapos pangalawa pala is know your market. Know your market, know your marketplace. At ang last ay back up na puhunan. Yan talaga ang nakikita kong pinakamali kung bakit nagsasara ang mga maliliit nating sari-sari store. Ang knowledge naman mga ka-people, nakuha yan eh. Ang knowledge naman, nakukuha natin yan. Ako wala akong knowledge nito. Sa pagpipresyo na yan, wala akong knowledge na ito. Experience lang talaga yan mga ka-people. Yan. Maraming salamat. At don't forget to subscribe my channel. Bye-bye.